Hello, good morning po sa ating lahat and welcome back sa aking munting channel, guys. Siguro po nagtataka kayo, wala po ako sa aking rooftop garden. Andito po ako ngayon sa baba sa aking kusina, sa aking munting kusina. For today's video, guys, magluluto po tayo ng version po namin ng aming chicken binakol. Yes. Nakatikim kasi, actually hindi talaga kami nagluluto ng ganitong pagkain. Natikman lang namin to sa isang resto na pinagkainan namin. Akala kasi namin dati hindi masarap yung chicken binakol na sinasabi. <laughs> Eh, yung pala, nung natikman namin, sabaw pa lang, solve ka na, masarap. So, sana makopya namin pati yung lasa ng kanilang lutong chicken binakol. So, let's go! Ito na po yung mga ingredients. Okay, so this is it. Chicken binakol nga po kasi ang ating lulutuin. So, ayun ang chicken. Ang part ng chicken, guys, ano to siya, wings. Yung buong ano ng wings. Ayan po, may kasama pa po siyang laman. At kaunting laman, breast po ng ano, ng chicken. So, ayan, ang una nating sangkap, chicken. And, syempre, igisa natin siya sa sibuyas, bawang, luya, and red bell pepper. At ang ating, instead of papaya, guys, kasi medyo wala po kaming papaya dito, sayote lang po yung available dito sa amin. So, sayote po ang ginamit namin. Yung iba, guys, ginagamit patatas or much better kung papaya. Yes. Pero sa amin kasi walang papaya, okay, ano lang po kami, sayote lang po. Tapos, ito, dahon ng sili. Kailangan natin ng dahon ng sili. Ayan siya, guys. Kakaunti lang ang ating dahon ng sili. Tapos, sili mismong green, yung siling haba. And syempre, yung ating tanglad. Ayan, lemongrass natin. Tapos, syempre, dahil chicken binakol, nangangailangan tayo ng buko. Yung hindi po ano, ang buko ko, guys, hindi siya matigas. Hindi siya matigas. Kailangan yung parang matanda lang siya ng kaunti sa uhog. Yan. Para madali lang siyang, actually, hindi naman siya talaga lulutuin na palambutin. Yes, kasi hindi naman kailangan lutuin yan. Pero much better kung medyo malambot yung buko. At syempre, ang kanyang sabaw, na yan ang pangsabaw natin. Instead of water, Yan po ang ipangsasabaw natin. Yang kanyang sabaw. So, kung magkulang yan, pwede tayong magdagdag ng tubig, syempre. Tapos, isi-serve natin siya mamaya dito sa kanyang bao. Ayan. Hiningi ko na din pati yung kanyang bao para magiging social siya tingnan. Char! Okay, may kulang pa po tayo dito. Yung ating chicken cubes. Yes. Optional lang po yun, guys, kung gusto nyo pong lagyan ng chicken cubes. Ako, maglalagay ako ng chicken cubes ko. Okay, so tara, magigisa na tayo. Okay, so ayan na, magpapainit na tayo ng ating kaserola. Okay, maglalagay na po tayo ng ating mantika. Kaunting mantika lang po tayo, guys, maglagay. Hindi ko po alam sa inyo ha, pero kami kaunti lang kasi pangit pagka masyadong oily yung ating niluluto. So, hintayin natin uminit at maglagay na tayo ng sibuyas, bawang. Ayun. Sabay na po natin ang ating sibuyas at bawang. Ayan. Ang bango. So, hintayin natin siya na mag-golden brown yung ating sibuyas, bawang. And i-next na po natin yung ating luya. Ayan. Okay, luya lang po muna ang ating isusunod. Mamaya na po natin ilagay yung ating bell pepper. Ayan. Yun, ang bango ng luya, guys. Nag-aamoy na siya. Okay, guys, pasensya po sa medyo maingay sa labas ha, kasi marami pong mga batang naglalaro sa harap. So, <laughs> pagpasensyahan. Ayan. Okay, so medyo ano na yung ating sibuyas bawang. Luto na. Nag-iba na yung texture ng sibuyas. So, pwede na nating ilagay yung ating, of course, chicken. Ayun. Ha? Ang bango ng luya at ng ano, ng, anong tawag nito? Bawang at sibuyas. Yan. Ayun. Katulad po ng ano kanina, pinakita ko sa inyo, mga chicken wings po at kalahating breast lang po yung inano natin. Ginisa natin. Ang ginawa natin chicken binakol. Ayan. Habang ginigisa natin, guys, lagyan na natin siya ng ating paminta. Ayan.
Okay. That's it. Ayan. So, may paminta na siya. Haluin natin siya para maghalo yung paminta sa chicken. And then, i-cover natin siya. Hayaan muna natin siyang mawala yung mga dugo-dugo na yan, yung mga red-red na yan sa chicken. So, takpan muna natin siya after mga ilang minutes. Balikan natin siya at isabay na natin ang sayote. So, let's go! Okay, so after 5 minutes, ayan na siya. Oh, umusok. <laughs> Ayan, so ihalo natin siya. Ayan, so goods na yan siya, guys. Sumipsip na yung ano ng luya at ng ating sibuyas bawang sa chicken. Ilagay na natin yung ating capsicum. Oh, capsicum, bell pepper po. Ayan. And syempre pa yung ating lemongrass. Alam niyo po yung bell pepper, puro ano lang yan, kumbaga dagdag lasa at higit sa lahat, dagdag kulay po siya sa ating chicken. Kasi ang chicken natin is wala namang kulay, tapos buko natin white, so para may red siya. Actually, dagdag lasa din yung ano, dagdag lasa din yung bell pepper na yan and dagdag kulay. Okay. Ayan, so may capsicum na tayo nilagay and lemongrass. So sasabawan na natin siya, guys, ng sabaw niya, ng buko. Ayan. Yung sabaw mismo ng buko, yun ang ginawa nating pang sabaw. Ayan. Yun ang gawin nating panglambot sa kanya, guys. Ngayon, kapag kumulang po tayo sa sabaw, kasi palalambutin pa naman natin yung chicken, pwede tayo magdagdag ng water. Ayan. So, hayaan muna natin siyang kumulo. Okay. Okay, after 5 minutes, guys, na pinakulo natin yung ating chicken, ilagay na natin yung ating sayote. Ayan. Tapos guys, kasi syempre medyo ang ating sayote ay medyo malaki-laki natin siyang nahiwa. So, habang lumalambot pa lalo yung ating chicken, lalambot yung ating sayote at the same time. So, i-cover natin siya ulit para mapalambot ulit ang sayote and chicken. Okay. Okay, so titingnan natin, guys. Ayan. Tusukin natin yung ating sayote kung medyo malambot na. Tapos, ilalagay na natin yung ating buko. Okay. So, kunti pa. Ilagay na natin yung ating buko. Habang pinalalambot pa natin ng kaunti yung ating sayote. Yan. After that, dahon na ng sili and then chichat na! Manganan na, manganan! Ayan. Okay. So, ihalo natin ang ating buko. Ayan. Chicken binakol. Ang aming version ng aming chicken binakol. Ayan. Oh, diba? Wow, tsura pa lang, ang sarap na. Yung ating lemongrass mamaya guys, tatanggalin natin yan kasi medyo nahaghag na siya. So, pakuluin pa natin ng kaunti hanggang sa lumambot ng kaunti yung ating sayote. Hindi naman natin siya kailangan guys anuhin. As in, lambot na lambot talaga yung sayote kasi pangit naman. So, kaunting ano na lang, siguro mga 3 minutes natin siyang pakuluin ulit. Okay, after 3 minutes, tignan natin ang ating niluluto. Ayan. O, di ba? Kulong-kulo na siya, guys. So, napansin ko, hindi ko ano masyado yung sabaw. So, magdadagdag tayo ng kaunting water sa ating ano, sa ating chicken binakol. Ayan. Magdadagdag lang tayo ng kaunti. Okay, so, ayan. Ayan. Okay, so enough na yan. Ayan. Tapos, ilalagay na natin yung ating sili. Medyo kaunti lang tong sili natin, guys. Pero, pwede na. Ayan. Yan. Dahon po yan ng sili. Hindi po sili na haba. Dahon po. So, ilalagay na rin natin yung ating siling haba. Ayan. Uy, ang ganda na tignan. Oh, ayan. Depende po sa inyo ha kung ilan ang siling haba na inyong ilalagay. Sa akin, ano po yan, 5 piraso. Kasi po, mahilig po kaming maglagay niyan sa patis ng sili. So, ayan. Mga siguro, 2 minutes na lang or a minute kasi timplado na siya. Goods na para sa akin yung kanyang timpla. So, hintayin na lang natin na medyo mag-ano lang ng kaunti yung sili. Ang dahon sili, guys, madali lang yan maluto. Okay. Okay, guys. So, this is it. My own version of chicken binakol. Ito siya, guys. Nakalagay siya dito, oh, sa kanyang buko. Wow! <laughs> Okay, so tara, tara, tara. Tikman na natin ang ating chicken binakol. Wow, ang sarap. Uy, ang sarap ng sabaw, guys. Grabe. Nire-recommend ko po talaga to. Try nyo po. Try nyo po. Basta wag nyo lang po kalimutan na ang gawin nyo pong pangsabaw is yung sabaw. Baka inumin nyo lang po yung sabaw, ha. Ipansabaw nyo po yung sabaw niya. Nandun po yung manamis-namis at medyo may salty-salty ng kaunti sa sabaw. Yes, ang sarap. Dahil sa panahon ngayon na uso ang mga sipon-sipon, ubo-ubo, kailangan natin ng masabaw na pagkain.
Ay, ang sarap. Ito yung ano guys, oh. Ito yung sayote, oh. Ayan. Tapos may kasamang buko. Ito yung buko, guys. Ayan. Ayan. So, let's do the eating. Ang sarap. Ang sarap ng sabaw. Promise. Gawin niyo po ito. Ang sarap. Kuha tayo ng chicken. Ang chicken, guys, na ginamit ko dito is wings nga po. So, ito. Wow. Yung lambot ng sayote, tsaka yung lambot ng chicken, sumakto lang. Sumakto lang siya, guys. Hindi siya, yung tinatawag nating lata, hindi po. Kukuha tayo ng buko. Ito. Ito yung buko. Ayan. So, lagyan natin ng buko. Hindi ako makamove on sa sabaw. Masarap ang sabaw. Kain na na. Subukan niyo po. Ang recipe na ito, napakasarap. Parang tinola na ibang klaseng tinola. Yes. Okay, so kain muna tayo, guys, ha. Kain muna ako. Ang sarap. Gusto ko tong sili. Gusto ko to siya inihiwa-hiwa. Tapos hinahalo sa kanin. Ayan. Ganyan lang. Nililiit-liit paghiwa. Tapos, lagyan natin ng chicken. Of course. Tapos, ayun na yung sisili. Ayan. Andiyan na si sili sa loob, guys. Ayan. Kain na po. Guys, subukan nyo din po ito. Masarap. Chicken binakol. Try nyo po. Okay, so guys, kakain po muna ako, ha. Higop na higop po ako ng sabaw eh. So, until po sa next video, wala po ako sa aking mga plant ngayon. Nandito po ako sa aking kusina. So, sana sa susunod na mga video, magustuhan niyo pa po about sa mga food namin, sa mga niluluto namin dito everyday. Okay, so guys, bye!